So mga bagay o mga dahilan kung bakit hindi na nagagawang maghabol sa'yo ng isang lalaki. So mga kamamay, mahalaga na malaman nyo itong mga tips na to, itong mga bagay na to, itong mga kaalamang ito upang sa ganon malaman nyo ang magiging adjustment ninyo pagdating sa trato nyo, pagdating sa isang lalaki. Okay? Kasi baka mamaya, kung ano man yung ginagawa ninyo ngayon sa inyong relasyon, baka mamaya pag naumay ang lalaki, kapag nanawa ang lalaki, hindi ka na niya balikan, hindi ka na niya habulin, o hindi na siya bumalik sa'yo. Ayokong mangyari yan, kaya ngayon pa lang mga kamamay, sasabihin ko na sa inyo ang mga bagay na kailangan nyong malaman kung bakit hindi na magawang maghabol sa'yo ng isang lalaki. So bago natin pag-usapan yan mga kamamay, hihingi muna ako ng paumanhin kung ako ay nakasando ngayon sapagkat alam niyo na, summer ngayon, sobrang init. Pasensya na kayo kung hindi ko kaya magsuot ng formal or semi-formal na kasuotan. Pero huwag kayong mag-alala. Nakakasigurado ako na mai-share ko sa inyo ang mga legit na bagay, mga kaalaman na pwedeng makatulong sa inyong buhay pag-ibig. So mga kamamay, isa lang palaging hinihiling ko, if ever na nagugustuhan mo yung mga love advice na ginagawa ko dito, huwag kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre, i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong maitulong sa iyo. So kung napindot niyo na po yan mga kamamay, maraming maraming salamat sa inyo at simulan na po natin ang topic natin ngayong araw na to. So ano nga ba yung mga dahilan o mga bagay kung bakit hindi na naghahabol sa iyo ang isang lalaki? So number one, dahil hindi na ganon kataas ang attraction level mo sa kanya. Yes mga kamamay, lagi ko sinasabi sa inyo, mag-ayos kayo, magpaganda kayo, okay, mag-self-improve kayo. Napakahalaga niyan pagdating sa isang relasyon. Hindi po pwedeng idahilan mo sa akin na magkasawa na kayo, magkasintahan na kayo, matagal na kayo nagsasama, marami na kayong anak, kung bakit ka hindi mag-aayos, kung bakit ka hindi mag-aalaga ng sarili mo. Tandaan mga kamamay, nagbabago ang standard ng tao. At ang isang lalaki ay mga visual creature sila na po pwedeng tumingin, makahanap ng mga magagandang babae, magagandang dalaga o kung sino pa man dyan. May mga mata ang mga yan para makita kung sino ang mga magagandang babae sa kanilang paligid. Tandaan nyo, tumataas ang kompetisyon.
Okay, sa labas. Kapag ka ang asawa ninyo, ang partner ninyo, lalaki, lumabas ng bahay, possible may makita yung maganda, bata, sariwa, o kung ano pa man ang maganda sa kanyang paningin, makikita niyan. Kaya ikaw, girl, kung hindi ka makikipagsabayan ng pag-aayos, pag-self-improve, pagpapaganda, okay, maiiwanan ka. Kaya ang dami ngayon na nagkakahiwalayan. Nagkakaroon ng kabit, nagkakaroon ng temptation dahil sa hindi nga nagsiself-improve yung isang babae. Asawa ka nga niya, jowa ka nga niya, pero bakit nung nagkaanak kayo o sinagot mo siya, hindi ka na nag-ayos? Kaya mga kamamay, napakahalaga na mag-self-improve kayo. Okay, para tumaas muli ang attraction level ninyo sa isang lalaki at hindi niya magawang tumingin sa iba. Kaya hindi siya naghahabol sa inyo kasi ang dugyot ninyo. Okay, kahit yung self-hygiene nyo, hindi nyo maalagaan. Nangangamoy na, nangangasim na ang kilikili ninyo, hindi nyo man lamang binibigyan ng pansin. Hindi kayo madalas manligo. Bakit ganyan? So nagiging dahilan yan mga kamamay upang ang isang lalaki ay hindi maghabol sa inyo. At ang isang lalaki ay maghanap ng iba kasi ganyan ka. Kaya yan palagi sinasabi ko sa inyo. Pataasin niyo ang attraction level ninyo sa isang lalaki, magpaganda kayo, mag-ayos kayo. Kailangan lagi siyang nabibighani sa inyo para sa ganun ang isang lalaki hindi maghanap ng wala sa inyo. Okay? So number 2, dahil sa masyado kang selosa. Oo mga kamamay, akala nyo lamang hindi ito nakikita ng isang lalaki? Yung tipong lahat na lamang ng bagay, lahat na lamang ng babaeng makausap ng isang lalaki ay pinagseselosa ninyo. So napakahirap gumalaw niyan mga kamamay. Kahit konting tiwala, wala kayong ibinibigay eh. Halos lahat na lamang ng kanyang makausap, baka kahit yung kanyang magulang, kahit yung kanyang kapatid, pag hindi nyo kilala, pagsisilosan nyo pa rin. Huwag ganyan mga kamamay. Kapag ka masyado kayong selosa, ang isang lalaki ay nasasakal, ang isang lalaki ay hindi nagiging komportable sa isang relasyon. Kaya ang mangyari dyan, ilagay nyo sa lugar ang inyong pagsiselos. Okay? Kilalanin nyo muna ang inyong partner. Tanungin kung sino ang kanyang kausap. Huwag masyadong magbigay kaagad ng malisya sa mga babaeng nakakausap niya sapagkat ang isang lalaki kapag kaya ay naumay sa inyo, hinding-hindi nila kayo hahabulin o hinding-hindi sila lilingon sa inyo oras na sila ay mapagod. Okay? So next, dahil sa pagod na siya sa inyong relasyon. Ito yung sinasabi ko sa inyong mga kamamay, huwag sanang dumating sa punto na napagod o mapagod ng inyong mga partner dahil sa mga ugali ninyong katoxic-toxic.
Okay? So, hindi na nakalaya ang isang lalaki, hindi na niya nagawa yung mga bagay na gusto niyang gawin sa kanyang buhay. Hindi siya nagpakasal, hindi siya pumasok sa isang relasyon para pagbawalan ninyo sa lahat ng bagay. Okay, tao yan, may kasiyahan yan, may gusto niyang gawin, may pangarap yan. Kaya sana, huwag niyo sanang putulin yung kanyang kasiyahan dahil lamang sa pumasok siya sa isang relasyon na ganyan. Okay, huwag kayong masyadong mahigpit. Okay, huwag masyadong toxic ang inyong ugali. Luwagan nyo. Hayaan nyo rin siyang maging masaya sa iba. Kasi iba naman kasi yung sayang nararamdaman niya kapag kakasama niya ang kanyang mga tropa at kapag ka ikaw yung kanyang kasama. So sana alam mo at i-differentiate mo yung mga ganung bagay. Kaya ngayon pa lang mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, para hindi manawa sa inyong relasyon ng isang lalaki, ibigay niyo kung ano yung gusto niya, kung ito naman ay hindi nakakahadlang o nakakasama sa inyong relasyon. Okay? So next, dahil sa sobrang nabawasan na ang pagmamahal niya sa iyo. Oo mga kamamay, dahil sa paulit-ulit na problema, dahil sa mabunganga mong bibig na yan, dahil sa sobra mong selosa, dahil sa puro katoksika na lamang ang inihahatid mo sa kanya, puro problema na lamang ang ibinibigay mo sa kanya, nabawasan na ang pagmamahal niya sa iyo. Okay? So, akala niya magbabago ka, pero bakit pataas pa rin ng pataas yung ugali mo na toxic? Sana mga kamamay, bigyan niyo ng pagkakataon na magbago ang sarili ninyo for the best. Okay? Or for good. Hindi yung palala ng palala. Huwag ganyan mga kamamay. Nag-asawa kayo para hindi bigyan ng stress ang inyong partner. Nag-asawa kayo para parehas kayong maging masaya, para parehas kayong maging successful sa buhay. Sana mga kamamay, huwag niyong hayaan na mapagod ang isang lalaki sa pag-unawa, pag-intindi sa inyo. Mahalin niyo sila, itrato niyo ng maayos. Okay? So next, dahil sa sobrang dami mo nang nagawang pagkakamali sa kanya. Oo mga kamamay, sobrang dami na nang pagkakamali na ginawa mo sa kanya, dinadagdagan mo pa. Hindi nakikita ng isang lalaki na nagbabago ka. Hindi nakikita ng isang lalaki na bumabawi ka sa kanya. Kapag ka ganyan, mga kamamay, nakakapagod naman kasi yung ganyan eh. Okay, nagbibigay ka ng chance, nagbibigay ka ng chance magbago sa tao, pero ikaw, wala kang ginagawang pagbabago. Nahuli ka na nga na nagtataksil, umuulit ka pa. Kapag ka ganyan mga kamamay, talagang hindi na ako magtataka na ang isang lalaki ay hindi na talaga maghahabol sa iyo kapag ka ganyan. Okay? And last, dahil may iba na siyang kinakabaliwan.
Yes, mga kamamay, kapag ka ang isang lalaki ay mayroon ng iba or something na pinagkakahumalingan o kinakabaliwan, huwag ka nang umasa pa na ikaw ay hahabulin niya. Siguro dahil na nga sa mga bagay na ginagawa mong hindi maganda, hindi maayos, katoxic-toxic, kaya ang isang lalaki ay napagod na at talagang naghanap na siya ng iba. Kasi yung ibang mga kalalakihan natin, hindi na nila kinakaya pa kung ano man yung nangyari sa inyong relasyon. Kaya minabuti na lang nila na humanap na lang ng iba. O yung iba, hindi na nakakapagpaalam, hindi na nakakapagtapat ng nararamdaman dahil nga sa hindi mo papayagan or dahil nga sa baka kung ano pang marinig sa inyo. Kaya sila ay humahanap na lang ng iba. Sa madaling sabi, ang akin lamang dito mga kamamay, ibigay niyo po yung mga bagay-bagay na kaya niyo o po pwede niyo ibigay sa isang lalaki kung ito naman ay hindi nakakahadlang sa inyong sarili at sa inyong relasyon. Huwag niyong hayaang malungkot o hayaang magdusa ang isang lalaki sa inyong relasyon. Tandaan, ang relasyon ay pinasok upang parehas kayong maging masaya, hindi yung para ikaw lang ang mangontrol sa kanya. Walang sino mang lalaki ang mag-i-stay o mananatili sa inyong relasyon kung ikaw ay masyadong toxic. Kaya itong mga bagay na i-share ko sa inyo, sana ay inyong unawain, inyong intindihin and apply sa inyong buhay pag-ibig. At sigurado ako, malaking maitutulong niyan upang muli kang habulin, muling bumalik ang attraction sa iyo ng isang lalaki at muli kanyang mahalin. So mga kamamay, hanggang dito na lang muna ang ilang mga bagay o tips na po pwede kong i-share sa inyo. Pasensya na kayo't maingay. Okay, so sana ay maunawaan niyo po itong aking lahat na aking i-share sa inyo. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.